Good morning, good Monday. Na akala ko is off ko today, pero biglaan nagbago ang desisyon ng aking amo. Siguro naguluhan din siya. Siyempre, that's company, di ba? Kasi mag-apply ako ng aking annual leave, the five days this month, humabol ako kaya um, sabi niya papasok daw ako. May pasok ako kasi it's considered, so pag middle of the week, napasok ang iyong off sa annual is it's not considered your off, so you have to come to your work. So ito nga mabilisan, buti nagising ako ng twelve oh five kasi one o'clock daw ang aking time. So ito si Ate Jam, pagkagising, hilamos lang, walang toothbrush, nagsapatos agad kasi syempre, oy, nag-shower ako kagabi. Hello. So yan, nag-ayos na ako. Mabilis ang galawan. Actually, nagkakape na ako, nagsalang ako ng labahan ko, pero yun nga, sumilip ako sa group chat namin na meron na nga akong pasok. So ito na, naggayak na agad-agad ako, mabilis ang galawan yan, ha. Ay, nako. Akala ko makakagawa na ako at makaka-attend sa, sa aming uh, ang grand live stream ni Langga Honey. Pero yung mukhang mauudlot pa Langga Honey, nandito ako sa work ngayon. So gayak-gayak na ako. Ayan, nag-aayos na ako, mabilisan yan kasi one o'clock nga. Pero a good thing is three minutes away lang naman ang aking um, building sa aming work. So ayan, pabango na muna si Ate Jam. Yan, bombshell. So pabango muna tayo bago tayo lumabas. Diba? Ang bango-bango na yan yan, guys. So ito, ganyan ang aking aurahan ngayong araw na ito. Itong aking uh, outer dress and ang aking bag Korea-Koreana ang aking datingan na naka-shella. Ayan, di ba mukha akong witch? <laughs> So, ayan guys, magsasalamin na ako kasi mainit nga doon sa labas. So, as always, ganun tanghali nga at mainit pa ang panahon at wala pang taglamig. Ayan, bye-bye, babu sa inyong lahat. Ubusin ko ng aking maliit na kape yan. Turkish coffee yan as always kong iniinom. Bye-bye and have a nice day. Work muna sa Ate Jam.